Yon, magandang hapon, mga idol. Yung isa kong kasama dito, parang paantok-antok na eh. At it's nice to be back. Medyo matagal na din tayo hindi nakapag-upload. Medyo busy lang tayo, mga guys. At yun na nga ang sitwasyon dito. Medyo ano, medyo umaambon-ambon. Sana man lang tumuloy na tong ulan. At parang impyerno na dito sa ano, Kamaynilaan. Di ba, Brad?
Oh, yeah.
Gising pa pala. Akala ko wala na, tulog na. Yan, pasensya na mga subscribers, mga silent viewers. At ngayon lang ulit tayo nakapag ano, vlog. Ngayon nga pala, nandito tayo sa ano, Skyway. Diretso tayo. Connect tayo from ano, north to south.
Wow naman!
Nandito na tayo sa may SM Santa Mesa banda.
Wow!
Galing tayo norte, mga guys, at ita-transfer natin yung ating mga na-pick up doon sa south. Ito lang naman sa may Biñan. Papuntang Bacolod, mga idol, ang ating pangarga ngayon. Shout out sa mga Ilonggo dyan. Sa Bacolod, sa Iloilo, shout out sa inyo. Kamusta na kayo dyan? Ano ba, naulan na ba yung mga lugar nyo dyan? Dito sa Kamaynilaan, parang patikim-tikim pa lang ang ulan ah. Makulimlim, mga idol. Ang problema naman ano, mainit. Mainit yung singaw. Mainit yung buga ng hangin. Yan mga guys, medyo busy lang tayo doon sa ano, sa bahay, medyo tutok tayo doon. Hindi ako nakapag-vlog doon sa habang ginagawa yung bahay dahil yung mga ating mga neighbors, ang lalakas naman kung magpapatugtog. Pag lumipat tayo doon, mga idol, gagawa tayo ng batas. Bawal magpatugtog pag nagba-vlog ako. <laughs> Yan, shoutout kay sir. Dahan-dahan lang, sir, 60 lang dito. Baka mahuli kayo dyan. Ano, huli ni pulis.
Yan, sa mga napanood na dyan sa Netflix, itong Parasite na to. Ayos din ang istorya. Dito na tayo banda sa may Kalentong. At yun, shoutout nga pala kay ano, si Badong. Kay Farmer Boy TV, shoutout sa iyo, bye. Kay Heromo Dodoy, kay Yours J Adventure. Kay Ma'am Milet Vlog at kay Princess Freya. Shoutout sa inyo, ma'am. At medyo hindi na rin ako nakadalaw sa mga live nyo. Wala na mga guys, medyo napabayaan natin ng ilang araw yung ating ano, YT. Ayan yun, at mabawi tayo. Maraming salamat nga pala sa mga patuloy na nagsusuporta, nagtsatsaga panoorin yung aking vlog. Ito ngayon, road trip lang muna tayo mga idol. Yan, uminit na. Kanina makulimlim. Medyo may patak-patak na ambon ngayon. Uminit uli. Shout out dyan sa probinsya, dyan sa Zamboanga City. Sa Mindanao, shout out sa buong Mindanao. Mga Mindanaoans. Lalong-lalo na dyan sa Zamboanga. Mga Chabacano Cuero. Shoutout nga pala kay Maskarang Vlogger. Shoutout sa'yo, idol. Kay Manoy Nilo Vlog, shoutout. Dito na tayo banda sa may Nagtahan exit. Tsaka Quirino exit mga guys.
At itong buwan nga pala, tuloy na yung aming team building. Totoo ba yun, Brad? Sana ang ano tayo, saan tayo magsiswimming?
Boracay.
Sa Boracay, mga guys.
Sana all.
Shout out dyan sa Boracay. See you soon. At dyan yung aming team building magaganap, mga guys. At sagot daw ni ano ni Manager Ruben Abarquez. Yung branch manager namin mga guys dyan sa Boracay. Shout out kay Ruben Abarquez dyan, yung branch manager namin.
Oo nga talaga.
At siya mag-sponsor mga idol. Makakatikim naman to uli tayo sa ano, Boracay. Medyo matagal-tagal na tayo hindi nakapunta doon. Hindi pa tayo vlogger. Ilang araw tayo doon, Brad?
Isang linggo.
Ayun, isang linggo daw mga guys. Grabe naman. Hindi nyo alam eh, yung branch manager namin dyan, si Ruben Abarquez sa Boracay. Shoutout sa'yo, idol. Eh, nanalo pala sa loto yun mga guys. At nagbo-blow out lang daw. Nagsishare the blessing. Shoulder niya lahat. Hotel, lahat na accommodation. Salamat, sir. At malapit na yung, kailan yon, idol?
June 1, June 2.
Ah, akala ko ba 5 days? 1 week.
Hindi, magsisimula.
Ah, magsisimula daw pala mga guys. June 1, June 2. Hindi naman ito. Ay, langoy lang tayo doon. June 1, June 2.
Oo. Hindi ko na.
At sana naman, bago kayo makarating ng June 1 dyan sa Boracay, may tubig pa. Baka naubos na, natuyot na ang tubig dyan. At ito yung Buendia exit mga guys. Dito tayo nag-exit kung papunta na tayo sa garahe. Ayun, dire-diretso tayo, tuloy-tuloy tayo. Diyan yung mga nagtataasan na building dyan. Yan po yung ano, ang ating nagmamahal Binay, ang Makati. Pusuan natin si Binay.
Pero ang ganda po talaga mga guys. Maganda dyan sa Makati. Dami nagsasabi, lalo na yung mga ano na, mga may edad na, ano ba tawag nun? Ano ba yung tawag, idol? Mga senior citizen. Yan. Libre daw dyan lahat mga idol. Kahit yung mga supot pa, libre tuli. <laughs> Shout out dyan sa Makati. May birthday daw dyan mga senior, libre. Mga bata, libre nag-aaral sa eskwela. Basta yung mga ano lang, pang-public school lang. Sana all, sana all, lahat ng mayor ganyan. Hindi binubulsa yung kaban ng bayan. Kung kaya pala gawin ng Makati, ba't hindi kaya ng mga ibang syudad dito sa Maynila yan? Na tayo mga guys, Makati na to banda. Nasa teritoryo na tayo ni ano, Abby Binay. Road trip lang muna tayo ngayon mga idol. At saka ko na ipapakita yung mga the moves namin sa ano, mga ginagawa namin sa pangarga. Baka kayo nagsasawa na. Sa ating mga magigiting na OFWs dyan, shout out po sa inyo kung saan man kayong lupalop ng mundo. Lagi po kayo mag-iingat. Dahil may naghihintay sa inyo dito sa Pilipinas. Shout out nga pala sa asawa ni ano, Brother Ruben Abarquez dyan na nasa saan ba asawa? Sa Hong Kong. Sa Hong Kong, idol, shout out. At huwag ka mag-alala, maayos, good boy naman si Brother Ruben dito. Tatlo lang ang asawa niya. <laughs>
Oh my God!
Joke lang mga idol. Wala, stick to one talaga to. Love na love to talaga yung kanyang bebe. Kita niyo yung manok dyan mga guys, yan, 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 manok, yan. Malapit na namin ulamin yan.
At pagpasensyahan nyo na mga guys, yung mga tropa kong mga vloggers dyan, kung hindi ko na gaano na nadalaw yung mga bahay nyo. Pero paminsan-minsan naman sumisilip-silip tayo kahit papano. Medyo busy lang po tayo mga guys. Pati yung ating sariling YouTube channel eh, ilang araw din natin napabayaan. Sana sama-sama pa rin tayo, tuloy-tuloy pa rin suporta po. Maraming salamat sa inyo. At ngayon nga pala ay May 16. Kahapon, piyesta pala kahapon doon sa probinsya. Probinsya namin. Kung napanood niyo yung vlog ko nung last year, May 15. Yung naglechon-lechon kami doon. Ayan, wala, di tayo nakauwi mga guys. At wala munang handa ngayon dahil wala. Sariwa pa yung pagkamatay ng aking biyenan dyan. Ayaw pa muna nila mag-celebrate. At yan mga guys, ang exit na papuntang NAIAX. Yan. Yan dyan, yung pakanan na yan. Yan, nakita nyo, yan, yan. Diretso lang tayo mga idol. Yan. Yan po, yan. Yan, yan. Oh, yan. Yan mga guys. Yan. Yan po yung Nichols Air Base. Yan mga guys, ilang araw na lang pala magiging Caviteño na ulit tayo. At lilipat na tayo doon. Hindi na tayo magiging Las Piñeros. Caviteño na ulit tayo. Shoutout sa ating mga magigiting na Caviteño dyan. Ay siya.
Yan, shoutout kay Pogi. Yan mga guys. Medyo nagsuot lang tayo na ano. Hiniram natin yung salamin ni Jugs. Masyado kasing masilaw. Masyadong masilaw sa biyahe. Para may proteksyon naman yung mata natin. At ganun pa rin mga guys, wala pa rin pagbabago. Si Ricky Santiago Vlog pa rin. Subscribe po. Yan yung shota ni ano, Ruben Abarquez. Yan oh. Iniwan lang niya. Iniwan niya yun guys dahil ano daw, masyadong maluho. Palagi daw ano eh. Bill mo ko niyan, bill mo ko nun. Ha? Wala, mauubos na yung kanyang kayamanan mga guys. Kung napapansin nyo mga idol, tingnan nyo naman kung gaano kainit. Wow! Ang tuli naman ni FJ Cruiser. Mga guys, nandito na tayo sa may SM Bicutan. Tingnan nyo po yung sa baba. Taguig mga idol, Taguig. At ito yung Azure. Marami nagsasabi mga idol, kaya ano daw to? Kay Paris Hilton. Itong condominium na yan. Tingnan nyo naman kung gaano yung kalaki. Ilang building yan. Kailan kaya tayo magkaroon ng isang unit doon? Hindi natin masasabi yung ano, panahon.
Philippine National Police. Grabe naman to. 10-wheelers na yan, oh. Ginawa lang 6-wheeler. Siguro ang karga ng brother, mga ano, no? Mga bulak, no? Ang laki ng truck eh. Ang liliit ng gulong. Yan, mga guys, kung napapansin nyo, malayo na kasi. Yung Laguna Bay. Wala na. Konti na lang ang tubig sa Laguna de Bay. Dito na tayo mga guys sa may Sucat exit. Diretso pa rin tayo mga guys. Hanggang dulo ng Skyway. Yan mga guys, oh. Ito yung ano, Laguna Bay. Kaso malayo lang, hindi ko lang alam kung tanaw nyo pa. Yan mga guys. Dito na tayo sa may Alabang na tayo mga idol.
Wow. Traffic sa kabila, mga guys. Toll gate lang siguro, toll gate lang yan. Tignan niyo yung exit dyan, mga guys. Huwag kayo magkamali dyan. Kailangan tingnan niyo yung mga signage dito. Dito na tayo, mga idol, sa may ano, Alabang. Yan, mga guys, nag-umpisa na magdasal.
Gago!
Madasalin talaga tong kasama ko, mga guys. Maya-maya, wala. Grabe naman itong mga kasama ko. Mga deboto.
Malapit na tayo mga guys sa dulo ng Skyway. 60-60 lang tayo dito mga guys. Baka tayo mabaril dito. Hanggang dulo to mga guys. Walang putol-putol ang ating video ngayon. Na-miss ko mag-vlog mga guys. Pasensya na. Ilang araw din kasi ako nagpahinga. At yan po yung Asian Hospital. Diyan po nagtatrabaho si Dr. Ruben Ong. Sa mga Ruben pangalan mga guys, mga sikat yan eh. Yan mga guys, pababa na tayo at ito na yung magiging dulo ng Skyway. From north to south. Oh, si Tol. Saya ni Tol ah. Tol, saya mo Tol ah. Kasi parang nalo din yata to. Yan. Ito na yung dulo mga guys dito sa south. Nasa NLEX na tayo. Naa na ta diri dong sa kwan sa North Luzon Expressway. Sus Ginoo. Huwag maingay, huwag maingay.
Yan mga guys. Mamaya uli pag nandun na tayo sa ano, sa Biñan. Di medyo ngalay na po ang ating braso. Abang-abang lang mga idol. At ipapakita ko sa inyo kung sino ang kasama kong macho-macho. Shoutout sa'yo, idol. Buti pa, buti pa doon, no? Lahat gising. At yun na nga mga idol, nandito na tayo sa ano, exit na tayo ng, ano ba to, Brad? Carmona. Carmona, Cavite. At dyan lang tayo sa unahan mga guys. Bungad lang tayo. Papuntang Biñan. At yun, magandang hapon sa inyo mga idol. At sana nagme-merienda na kayo dyan. Huwag nyo kami gayahin na walang merienda hanggang ganitong oras, wala pa. Alas 3 na mga idol, pasado. Kawawa naman kami. Sana may mag-sponsor man lang sa amin. Diyan sa may 7-Eleven mga idol, diyan tayo papasok. Diyan tayo ta-transfer ng ating mga dala-dalang mga pangarga papuntang Bacolod. Yan. So hanggang dito na lang mga guys. At maraming salamat po sa suporta. Babush!